pinag na niya ang araw na nga sa pagpatapos ni Magariinang Kalimutana. Ang kalimutan ng itong bino-pagbibo ni Magbabaya ang pag-iyang pinanggang katauhan, hiling magulangan sa Panginahang Lago. Luka, mag-zumbulong at sa Panginaguhinan. pinag sa lumatang Luta na diin kinuusap maghatag sa matang sa panginabuhilan o panginahanglan sa matang adlaw. lahat. Kawaga pa sa pagpamuyatol. Kaling mga sa pa sa panginabuhilan sa matang at lahat. Ebig, itang tanga na kinahanglan ni ini. Isang pangadang tanong, ayok na gila binangit ng tao sa panginahanglan ni ini patag adlaw.

Terima kasih